Isinugo ng Panginoon ang propetang si Samuel para maghanap ng bagong hari. Si Saul, na hari noong panahong iyon, ay tumigil na sa pagsunod sa Panginoon. Sinabihan ng Panginoon si Samuel na maglakbay papuntang Bethlehem at hanapin ang isang lalaki na nagngangalang Jesse. Ang magiging bagong hari ay isa sa mga anak ni Jesse. Ang mga nakatatandang anak ni Jesse ay matatangkad at malalakas. Ngunit sinabihan ng Panginoon si Samuel na huwag silang husgahan ayon sa kanilang hitsura. Tinanong ni Samuel si Jesse kung may iba pa itong anak. Sinabi ni Jesse na ang kanyang bunsong anak na si David ay nag-aalaga ng mga tupa. Dinala si David kay Samuel. Si David ay mas maliit kaysa sa kanyang mga kapatid at isang batang pastol lamang. Ngunit hindi alintana ng Panginoon ang hitsura ni David. Alam ng Panginoon na puno ng pananampalataya ang puso ni David. Sinabi niya kay Samuel na si David ang magiging hari. Binasbasan ni Samuel si David. Inihanda ng Espiritu ng Panginoon si David na maging hari. Inaatake ng mga Filisteo ang mga Israelita. Tuwing umaga, hinahamon ng isang higanteng Filisteo na nagngangalang Goliath ang sinumang Israelita upang kalabanin siya. Si Goliath ay mas malaki at mas matangkad kaysa kaninuman at mabangis siya. Nagsusuot siya ng makapal na baluti at may dalang espada, sibat at malaking kalasag. Walang sinumang naglakas loob na labanan siya. Si David ay isang batang pastol na may pananampalataya sa Panginoon. Ang kanyang mga kuya ay mga kawal sa hukbo ng Israel. Isang araw, dinalhan ni David ang kanyang mga kapatid ng ilang pagkain. Pagdating niya sa kampo ng hukbo, narinig niya ang hamon ni Goliath. Tinanong ni David sa mga kawal kung bakit walang sino mang nagtatanggol sa Israel. Nagalit ang kanyang mga kuya at sinabi sa kanya na alagaan ang mga tupa. Ngunit alam ni David na ipagtatanggol ng Panginoon ang Israel. Batid ni Haring Saul ang pananampalataya ni David, kaya't hiniling niyang makausap si David. Sinabi ni David kay Saul na hindi siya takot na labanan si Goliath. Ipinaliwanag ni David na minsan noong binabantayan niya ang kanyang mga tupa, pumatay siya ng isang leon at oso. Pinrotektahan siya noon ng Panginoon at batid ni David na poprotektahan siya ng Panginoon ngayon. Ibinigay ni Saul kay David ang kanyang baluti, ngunit hindi ito kasya, kaya't hinubad ito ni David. Nagpasya siyang lumaban ng walang anumang suot na baluti. Kumuha si David ng limang makikinis na bato at inilagay ang mga ito sa isang supot. Kinuha niya ang kanyang tirador at tungkod ng pastol at nilabanan si Goliath.
Nang makita ni Goliath si David, sumigaw siya at kinutya ito. Sinabi nito na hindi siya kayang matalo ng isang batang pastol. Sumigaw si David na nagtitiwala siya na poprotektahan siya ng Panginoon. Sinabi ni David na tatalunin niya si Goliath para ipakita ang kadakilaan ng Panginoon. Tumakbo si David palapit kay Goliath. Agad niyang itinira ang bato gamit ang kanyang tirador. Tumama ang bato sa noo ni Goliath at ang higanteng lalaki ay bumagsak sa lupa. Tinulungan ng Panginoon si David na talunin si Goliath ng walang espada o baluti. Nang makita ng mga Filisteo na patay na si Goliath, nagtakbuhan sila palayo sa takot. Nanalo ang mga Israelita sa labanan. Nagtiwala si David sa Panginoon at pinrotektahan ng Panginoon ang Israel. Si Haring Saul, ang hari ng Israel, ay humanga sa tagumpay ni David kay Goliath. Hinirang ni Saul si David na maging pinuno ng kanyang mga hukbo. Mahal ni David ang Panginoon at lagi niyang nais na gawin ang tama. Mahal ng mga tao ni Israel si David. Nainggit si Saul at tinangkang patayin si David. Ngunit sumunod si David sa Panginoon at pinrotektahan siya ng Panginoon mula kay Saul. Nakipaglaban ang mga Israelita sa maraming digmaan. Isang araw ay namatay si Saul at ang kanyang mga anak na lalaki sa digmaan. Minahal sila ni David at lubhang nalungkot nang malaman ang kanilang pagpanaw. Ngayon ay kailangan ng mga Israelita ang isang bagong hari. Pinili ng Panginoon si David na maging hari. Naging masaya ang mga tao. Pinagpala ng Panginoon si Haring David at ginabayan siya. Sa tulong ng Panginoon, nadaig ng hukbo ni David ang kanilang mga kaaway. Isang araw, nang dapat ay makikipaglaban si David, ay nanatili siya sa bahay. Nakita niya ang isang magandang babae, ang pangalan niya ay Batseba, at gusto siyang pakasalan ni David. Ngunit kasal na siya kay Urias, isang kawal sa hukbo ni David. Nais ni David na pakasalan si Batseba, kaya pinapunta niya ang asawa nitong si Urias sa mapanganib na labanan para mapatay. Hindi naglaon ay nalaman ni David na namatay sa digmaan si Urias. Pinapunta ni David ang kanyang mga lingkod kay Batseba sa kanyang bahay at pinakasalan niya ito. Ngunit hindi masaya ang Panginoon sa ginawa ni David. Isinugo ng Panginoon si Nathan, isang propeta, para sabihin kay David kung gaano kabigat ang kanyang kasalanan. Napakalungkot ni David dahil sa nagawa niya kina Urias at Batseba. Nanalangin siya at nagayuno para sa kapatawaran mula sa Panginoon.